What a brand new day! So praise God, no? Binigyan niya tayo ng magandang panahon para sa araw na to. At dahil nga maganda ang panahon, susulitin ko. As a mom, minsan talaga may mood ako na talaga namang gusto kong magsipag. Hindi lang basta-basta magsipag ah, as in super sipag. <laughs> Habang nagkakape nga ako kanina, napagmasdan ko yung garden. At nakita kong parang hindi na ako natutuwa sa nakikita ko sa tambakan ng mga gamit namin sa garden. Kaya naman after kong gawin yung morning routine ko at napatulog ko na yung baby ko, I decided to start na, no, para linisin yung garden. Sinimulan ko nga, no, sa paglilinis ng trapal o ng tarpaulin na malinis naman na talaga to. Kaso nung nagdaang bagyo is nadumihan na naman, kaya nilinis ko ulit. At gagamitin ko nga sa pagtatakip ng aking e-bike para if ever man magbagyo ulit, meron na akong mas matibay na pangtakip. Nakakatuwa nga rin, no, kasi naging kabanding ko dyan yung aking anak na si Naim. Kasi nga wala siyang magawa, so tinulungan niya ako. Siya yung taga-spray ng water. At dahil nga sa nagputik-putik na rin yung kanilang mga bicycles, is nilinis ko na rin para pag inilagay ko doon sa tambakan is malinis. Para kung gagamitin man nila, is magagamit din nila ng malinis. So habang naglilinis ako dyan, no, iniisip ko pa yung mga iba ko pang pwedeng gawin habang ginagawa ko yan. Kung ano ba yung mga susunod kong lilinisin o paano ba ako magsisimula para unahin yung paglilinis ng tambakan. At naiisip ko nga din, no, na yung ibang mga sasakyan nila katulad niya maliit na. So ipamigay ko na para naman mapakinabangan ng iba kasi malalaki naman na yung mga anak ko. Karamihan nga dyan sa mga sasakyan nila is ako lang yung nag-assemble kasi every time na dadating yung deliver ng daddy nila is wala yung daddy nila. Kaya ako yung on the go na i-assemble yan para magamit nila. Nagpapabili nga ulit sila ng mga bicycle pero hindi ko naman need na ibili sila, no, kasi para sa akin kung magagamit pa naman is pwede pa yan katulad niyan, pwede pa naman yan kay Naim. So gora pa, kaya pa, katulad niyang isang yan. Ayaw na ni Ate Venan gamitin kasi nga pangit na tsaka luma na. Pero syempre magagamit pa yan, no. Siguro nakaka-relate din yung ibang mga nanay sa akin, no, na minsan may mga hormones tayo na talagang gusto nating magsipag at minsan gusto rin naman nating magpakatamad. <laughs> So, ayan, mukhang tapos na ako maglinis ng mga bike, no. Syempre, lilinisin din naman natin yung mesang ginawa ng aking brother husband para naman ma-maintain yung ganda niya. Napaka-useful nga ng mesang yan, lalo na sa mga gathering namin, no, pag marami kami nagsasalo-salo kasi malaki din yung mesang yan. Tsaka siya lang gumawa niya, nag-welding lang siya ng mga bakal-bakal, tapos yung pinakaibabaw niyan is apat na tiles, ay anim na tiles. Yan nga pala yung tambakan namin sa garden na talaga namang samot-sari na ang nakalagay. Actually, bawal kong galawin yan kasi baka mamaya may maitapon ako na hindi ko naman dapat itapon na magagamit pa ng mister ko. Pero dahil makulit ako at talaga namang hindi ako natutuwa sa nakikita ko, no? Parang ang kati sa mata pag nakikita ko yung part na yan. So, nag-decide ako na linisin ko pa din. Pero, i-spare ko yung mga tingin kong gamit na hindi niya pwedeng itapon or ayaw niya na itapon ko. So, sinimulan ko siya sa dulo, no? Kasi doon yung mismo talagang napakaraming mga gamit na nakalagay.
So, share ko na din, no? Actually, yan ay dating kulungan ng aming rabbit. Na after namin mag-rabbit is naging kulungan ng hamster. Na after naming mag-hamster is naging kulungan naman ng mga manok. <laughs> Ang dami ng pinagdaanan ng kulungan niya yan, no? Kaya hindi talaga madali para sa kanya na i-let go yan. Pero sa akin man, gusto ko nang i-let go kasi parang nasisikipan akong tingnan kapag nasa garden yung mga tambakan na yan. Kaso syempre, dahil nagagamit naman ng ating brother husband, so sumunod na lang tayo, no? Kasi sayang din naman nga yung pinagpagawa niyan, yung ibinili ng mga materials, 'di ba? So magagamit pa naman bilang tambakan ng kanyang mga gamit. So push na lang. I-maintain na lang natin yung cleanliness. Kaya nga yan may trapal dyan na malaki kasi nga dati kulungan yan ng mga rabbit. Kasi ang rabbit, nung inaalagaan namin every time na tag-ulan, tag-bagyo, bawal silang mabasa kasi nagkakasakit sila dahil ang mga rabbit po ay hindi po naliligo. Never po, hindi po namin pinapaligo ng rabbit kasi bawal sa kanila. So, dyan nga sa tambakan na yan nakalagay yung mga bicycle ng anak ko at saka yung mga gamit ng mister ko. Yung ano lang naman siya, yung mga pampinta, yung mga hose, mga wire, mga ganon. At isa pa nga yung napakalaking tambak na motor na yan. Na sinabi ko naman na ayoko yan na nandyan kasi naman naaawa ko sa motor. Kung pwede nga lang ibenta na yan ng pabagsak, eh okay lang para naman mapakinabangan ng iba. Pero dahil nga importante yan sa mister ko, syempre hindi ko naman ibebenta basta-basta nang wala niyang abiso, nang wala niyang pahintulot bilang respeto sa ating mga kabiyak, no? Dapat marunong tayong magpaalam lalo't gamit nila yun. So ang kalagayan niya ng motor na yan is parang nat na ano na siya sa lupa. Yung parang natabunan na yung gulong niya. Kasi nga sa nagdaang bagyo, siguro yung tubig, dahil sa lakas nga ng agos ng tubig dyan sa garden namin, is parang lumubog na yung pinakagulong. Kaya nahirapan talaga akong iangat yung motor na yan. At the same time, mabigat kasi yung motor na yan. Pero paunti-unti, naalis ko din naman yung motor na yan at kaya nawalisan ko yung pinakagilid niya. Kasi yung dahon everyday, hindi nagbibiro talaga sa garden namin. Sa dami namin mga puno ng prutas, araw-araw talaga naglalagas yung mga dahon. Lalo na nung season ng taglagas ng dahon ng santol, ay grabe, promising talaga yung kalat. Pero dahil season ng tagbunga ngayon ng santol, so less yung mga bagsak ng mga dahon. So, nagsesegregate nga ako ng mga kalat dyan, no? Yung mga tingin kong patapon na is tinapon ko na. Yung tingin kong mapapakinabangan pa is kinip ko para maitabi ko ulit dyan sa lagayan namin ng mga tambakan. At may nakita nga akong magbobote, kausap ko siya dyan, kaya tinawag ko siya kasi may mga bote, may mga bakal-bakal na maliliit na tingin ko is mapapakinabangan pa nila at ibinigay ko nga, no, para naman less than sa mga itatapon ko at the same time mapakinabangan ng iba. So ayan, back to linis-linis na ulit ako doon sa dulo. Hindi pa rin ako maka-forward kasi nga ang dami doong nakalagay sa dulong yun. Ang dami kong kailangang alwasin, ang dami kong kailangang piliin, ang dami kong kailangang pag-isipan kung ikikip ba o hindi o ano ba, ganon.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang.
Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Ooh. Kala ko dati hanggang dito na lang. Dito na lang. Balak ko dati huminto na lang. Hinto na lang. Akala ko dati wala nang mapapala. Mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Kung pinanghihinaan ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan to? Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto?
At sa wakas nga, no, matatapos na ako dyan at nalinis ko na din yung motor na yan. So, kita nyo naman, di ba? Oh, ay, praise God sa kalakasan. Natapos ko rin sa wakas. At ayan nga, may buyer na ako ng motor. Char! Thank you for watching!